Ito na kami, guys.
Oh no.
Na may
Oh no.
Ay. Ay, lampas na.
Saan ba kayo, Rose? Taga doon ba si Rose?
Ano ang pangalan niya?
Rosie.
Nanaginip kasi ako, sabi, puntahan mo si Rosie, yung mga magdadasal ko, dagbigyan mong gulay sa kagayan.
Walang iyak.
Sabay, ako buo na, Rosie. Oh.
Tingnan mo naman ito, walang yang ito. Ito yung mga akin nila. Naman sa sinasabi mo kay Manang eh. Ala naman.
Joke lang yun, joke.
Oh, naluluha ako sa Inday.
Oh, di ka. Oh, naluha, magaling. Bye na, Rosie.
Eh.
Lalo na, si nanay niya nasaan?
Ito, picture mo na lang ni Madam, si Madam pala kasama.
Papunta ka nga ba sa
Aba, bakit? Eh, Inang! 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 May biyayang bibigay sa inyo ni Inday. May biyaya.
Ay, Sa inay.
Ay, si Madam. Ah.
Oh. Ay, are, mga best friend kasi ng inay saka ng tatay.
Oo, Yun. Ay, si Madam.
Are, oh, galing kay ano to? Galing kay Bindoy tsaka kay Baste.
Oo, salamat.
Ne.
Oo.
Galing ni Bindoy tsaka ni Baste.
Baste, kini kwa, Bindoy.
Galing si Bindoy tsaka si Baste.
Si Baste, kilala niyo ma.
Bindoy. Bindoy. Tsaka si Baste.
Oo.
Oh, padala na yan.
Padala, ino sa sementeryo na eh.
Puta.
Ah! Nasa sementeryo. Ay, nasa sementeryo, nagpapadala pa.
Pero parang ang bango yata niluluto din eh. Parang yung gusto kong ulam ah.
Kaya
Oo nga, ay, salamat.
Oh, sige po.
Ay, salamat.
Dindo, di ba?
Natayan!
Oh, wen. Oh, Baste, natayan din. Ano?
Oo.
Nanaginip kasi ako.
Ay, naginip daw. Si Madam ang nagkukuan, oh. Si Madam ang <laughs>
Oh, Oh, tayo na.
Ay, salamat.
Alis na kami.
Thank you. Bakit?
May pinabigay si tatay.
Ha?
May pinabibigay si tatay.
Tatay, ano?
Bindoy.
Iyabaw!
Sabi nga niya, ibigay daw sa iyo at saka kay Manang, ano. Ay, sabi ng tatay, sabi sa akin, nandito ko kanina, pinadala niya ko.
Doon!
Nasaan si ano?
Thank you.
Nasaan si pangalan mo?
Ate Milia? Ate Milia!
Nanaginip kasi ako, sabi ng tatay, dalhan ko kayo ng talong.
Kita yan?
Thank you. Oh.
Ay, salamat.
Si tatay at si inay.
Oh.
Bigyan ko daw kayo ng ganito.
Ang hipo pa.
Oh, sino ba yung nandito magdadasal ni tatay?
Hindi.
Oh, dahil
Kung gusto nyo magbayad.
Ha?
Pero kung ayaw nyo magbayad, pwede.
Magkano yan?
Mahal ito.
Wala, libre.
Ha?
<laughs>
Mahal ka na kay kanang kuan man. O duwa ka na dadyo kay ipahatag lagi ko no.
Bakit? Libre pala ito?
Oo.
Po, libre.
Kanino galing?
Sa amin.
Sa amin.
Ah.
May sponsor kami.
Ay. Si Bakit Tuling, nasa Pangasinan pa, hindi pa dumarating.
Si.
Ah, kaya pala. Isa tayo na, doon ka tayo kay ano.
Tapos ito, nasa Noho naman.
Pero mapapanood kayo sa Facebook.
Ha?
Pwede.
Mapapanood kayo, payag kayo.
Ako?
Oo.
Oo.
Wala mang problema eh.
Okay.
Yan na. Sige.
Diba?
Oh, sige.
Ayos na.
Oo.
Yung kalaro ba?
Iba din tao.
Bakit ano yan?
Si Manang Flor.
Nako, nasa Adawhan sila.
Nasa Dauhan din.
Oo. Ano ba kaya?
Ibibigay daw din eh.
Ha?
Bibigay din kay Manang Flor.
Pinabi.
Ante. Si Dule.
Bart, baka si King nandyan. Wala. May patakbo pa yan.
Oh, kung kalahati lang, ako na magbayad. Aray ko. Kalahati. Ako na magbayad sa kalahati. Eh, mayroong ano basta.
Yung pamangkin.
Magpunta ka ng talong. Makain ka talong.
Palagay ko din, walang kilalang tao. Kasama ni Father, no? Nainom daw ng ano.
Bakit ba tayo kayo naman ang kainan dito?
Mm.
Oo.
Yo.
Ba, oh my God, hero.
Ano?
Wala. Nakaganyan ako. Wala. Talagang yun.
Mob. <laughs>
Thank you sa nagbigay. Ano to, ulamin natin, Maya?
Painom tubig. Oo, wala, painom tubig.
Si ano, Dinay.
<laughs> Ah, saka.
Di nyo kasama?
Nasaan ka? Nandiyan ka? Nandito ka?
Ha?
Patayo ko yung kubo. Ha? Oo. Ang liit ng bahay nyo ah. Hindi yung kubo. Sa isang pan.
Salamat.
Ay. <laughs> Ang tagal nyo pa dyan.
Ayan! Gamit na natin! Meron na kami eh! Inano ko yung mga magdadasal ng tatay sa kanila eh. Wala si Manang Flor. Kasi umalis pala si
Tao po! Ay!
Tama si Christian Cano. Ayan, nalalabas yan. Sabi, dito, dito. Ako. Kumusta? May aso? Bahala na kayo.
Yaya, dala nga din yan.
Ano yan? Ayuda?
Opo.
Blessing lang po yan.
Galing yan sa ano, may nagbigay sa akin po.
Ay, thank you. Salamat.
Ito.
Okay, oh, tortahin niyo.
Papa, motor.
Ang torta lang.
Salamat. Saan to galing?
Sa akin.
Ikaw talaga.
Ate! Alog. Ito yung alog.
Sino mga kon dito?
Salamat sa blessing.
Saan ang bahay niya?
Saan ang bahay niya? Doon, sa kabila.
Kabila?
Salamat po.
Andun si ano, may tao doon. Po, ito na. Po.
Magkano tulingan?
Kuya Arde.
Saan daw yan?
Libre po.
Opo. Ha? Nasa Kuya Arde.
Napakaswerte. Oh.
Wala po.
Binibigay po namin sa may gusto.
Oh.
Anak po ni Bastay at ni Bindoy.
Ako? Di anak ako ni Bunugaw ni Baste at saka ni Bindoy.
Kamatis kasi.
Kamatis. Oh, sige po.
Ay siya, salamat ng marami ha.
Opo, opo.
Ah, maraming salamat.
Sige po.
Salamat.
Salamat.
9-1.